Beads. Oo. Mga beads daw. Panggawa daw niya ng bracelet. Yan. Ah, ah. Abilis dali na. Yan. Mutas mo ako. Okay lang. Hindi, wala ka, wala. Dahan-dahan naman. Oo. Oh, oh. Basta pit ha. Hindi po. Hindi na sa kwarto bubuksan na. Ayun. Teka lang. yung buhok mo madami sa gupitan. I'm excited. Excited. <tip> Sana ano galing mas lalo kang magaling sa magaling sa pag-aaral dahil konting hiling mo kay mama mo binibili ang kanya ng kung ano-ano. Wow, ang dami.